Magandang araw mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Sent S B. Ah, sabi niya, survey! Kanino ka mas magtitiwala? Kay Congressman Miao, ah, Kiko Barzaga, versus Auntie Claire, attack dog ni Boy Ngagba. So ito, Auntie Claire, heart. Yung nagtitiwala kay Auntie Claire. Kay Congressman Miao naman, like. So, botohan. <laughs> Uh, ako, nalingaw. Nalingaw sa Tagalog. Uh, nag-enjoy. <laughs> Nag-enjoy ako sa mga ganitong post at bumoboto na rin ako. Sino bang nagpasimula itong ipis? Basta ang nagsimula to, ipis eh. Labanan ng ipis versus, sino bang unang kinalaban ng ipis? Si P B B M ba? <laughs> Grabe. Talong-talo talaga si P B B M sa labanan niya sa ipis. And then, kumalat na. Uh, ipis versus V P Sara, <laughs> wala rin. Palagi namang talo si Ipis, basta si V P Sara ang kanyang katapat. Ayun, kanina umaga, pinaglaban-laban ang uh, apat na P N P chief. General Marbil, General Nartatez, General uh, Torre, General Bato. Sinong gusto nyo? Ay nako, landslide win si General Bato. <laughs> si, si Torre, <laughs> pinakamababa. O ito ngayon, tingnan natin. Torre, ano, Torre? Auntie Claire versus Congressman Barzaga. Sino ang mas pinapaniwalaan? <laughs> Okay, ito na. five thousand eight hundred people who reacted. Ang nag-like, oh, ang nag-like, Barzaga, nagtitiwala. five thousand seven hundred. Ang nag-love, ang love, si Auntie Claire, one hundred thirteen lang. <laughs> So, makikita nyo, no? Ha, ilang percent? Uh, one hundred thirteen. Mga one percent lang siguro ang nagtitiwala kay Auntie Claire. Oh, speaking of Auntie Claire, may nabasa akong post na okay naman ako sa taong bayan, sabi niya. Okay ako sa taong bayan. <laughs> Okay daw siya sa taong bayan. Mga D D S lang ang kontra sa akin. <laughs> So, believe sa sarili ba? So, sabi ko, I disagree. Mga D D S. May mga D D S, isa na ako, natutuwa kay Auntie Claire. <laughs> Natutuwa, iba yung naniniwala.
Hindi ako naniniwala kay Ante Claire, but natutuwa ako sa kanya. Gustong-gusto ko si Ante Claire will remain as Palace Press Officer hanggang matapos ng Administrasyong Marcos ang kanyang termino. Maraming D D S na ganyan. Ayaw nilang mawala. A- ako, ayaw kong mawala sa poder, sa pwesto si Ante Claire. Bakit? Enjoying eh. <laughs> May entertainment value basta nagsalita si Ante Claire. Para bang <laughs> kung nagsasalita siya, nakakatawa na. Kung, kasi in fairness, napakahirap ang trabaho ni Ante Claire. Pero mo yan, depensahan mo ang isang pangulo na lahat ata ng kapalpakan sa buhay nasa pangulo, tapos ikaw ang tigdepensa. So in fairness, magaling. Magaling si Ante Claire sa pagdepensa sa palasyo, lalo na kay Presidente Marcos. Ang galing niyang mag-divert ng mga issue. Ang galing niyang pa maghanap ng palusot <laughs> hanggang yung palusot niya, kayang-kaya niyang i-divert yung issue papunta sa mga Duterte para sirain niyang mga Duterte. Ganon ang style niya. Kaya lang, epektibo ba ang kanyang ginagawa? Pinapaniwalaan ba siya ng nakakaraming taong bayan? Kaya dito, five thousand eight hundred people na nag-react o bumoto, <laughs> one hundred thirteen lang ang pumili sa kanya, halos one percent lang ang naniniwala sa mga sinasabi ni Ante Claire. That's hard reality, real talk na yan. So, like leader, like follower. Ganon, ganon na rin ang Pangulo. Pansinin nyo ngayon, ang Pangulo, meron siyang mga pahayag na kung ano-ano, magkaisa tayo, kung ano-anong pahayag. Tignan mo, people who reacted. Wala, tinatawanan lang. <laughs> Oh, again, uh, ito, nag-press con si Secretary Gibo Teodoro kanina. Bago lang. Sabi niya, nabalitaan namin, reports have reached our office, yung N D R R M C. Maraming tao na ayaw sumunod sa utos ng pamahalaang Marcos na mag-evacuate. Kasi yung dinaanan ba o nadaanan na ng... Kasi naglandfall na ang Bagyo Uwan eh. Uwan ba? O yeah. Maraming tao pinapalikas, ayaw lumikas. Kaya sabi ng Defense Secretary, ayaw sana naming mangyari ito. Kaya lang, pag hindi kayo sumunod, that's disobedience to a person in authority. So, anong ibig sabihin nun? Pwedeng sampahan ng kaso ang mga tao.
So anong ibig sabihin nito? Maraming tao na ayaw nang maniwala sa gobyerno. Yun lang ang nakikita ko, opinion ko lang ito. May resentment, may silent protest ang mga tao. Bakit? Yeah, gobyerno mo diya, utos-utos mo diya, wala kayong pakialam sa amin, you do not care. Ganon. Yung mga naghirap. Kasi alam naman ng taong bayan, karamihang taong bayan, yung kurakot. Alam nila, bilyones, trilyones ang binubulsa ng mga politiko na instead na makatulong ang pundo na inilaan, ibinubulsa lang, at ang taong bayan punong-puno na, galit na galit na sa gobyerno. Kaya yun, siguro ayaw nilang sumunod as a way of protesting sa nangyayari sa gobyerno ngayon. Yun ang aking nakikita. So may napanood ako kanina, uh, post sa may Bicol. Sabi ito, ito, maanod talaga, baha with bato, with ano, galing sa Mount Mayon. Humihingi na sila ng tulong. Nagpost si General De Leon, nasa Albay din. Sabi niya, ayaw pa kaming iwanan ni Uwan. <laughs> So grabe, ah, sunod-sunod itong mga sakuna na tumatama sa ating bansa. So God save the Philippines. Salamat mga kaibigan sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo naman ng mas maayos na tahanan ang tribong Talaandig. Panoorin nyo ang video na ito.
Ni sila ang natagaan og yero, mag-atop na ni sila karon.
Karon nakahuman na gyud silang ante sa pag-atop.
Salamat sa Ginoo, salamat sa naghatag. Salamat sa Ginoo.
Nindot man gyud nga tanan.
Sa Ginoo naka nakahatagan mi og sin nga nakabalay mi. Dili na ulanan.
Oo.
Salamat sa naghahatag sa sin.
Oo. Pila na di ante imong edad ante?
Kuan adman singkwenta y
singkwenta y uno. Pila di ante imong anak?
Siya, ah, walo. Walo.
So tanan na nakapamilya or naapay gamay?
Wala pa, wa pa makpaminyo ang duha.
Ay. Mm. So duha lang ang imong anak karon nga gabuhion.
Hmm.
Tanan na nakapamilya ang upat.
Oh. Oh.
So salamat kayo ante.
Oh, salamat ninyo. Kami sin.